Bali ito po yung mga area na nalinis na oh. Ito po yung mga area na hindi napapaano na sa vlog. Pero nilinis na po yan. Dito tayo nag-umpisa ay. Ah, lamig ng tubig. Dami pala dito gabi oh. Lahat po ng area ay pinalinisan na. Oh. Gabi. Kapal. Oh. Kahusay na rin lalaki gabi. Ngayon po yung maganda magpatabas at gawa ng ano, ng mainit po ba? Hindi agad nakakabawi yung mga damo pagka nasimulang magtabas. Ito po na may makipot oh. Baka kalahating ektarya lang. five thousand square meter. Hmm. Kalalaki ng gabi. Taba pa. Eh, malawak din pala rin. Yan, nandito na po tayo sa katuktukan. Lahat po ng area pinalinisan oh, ng aking ama. Yung pong mga tawag sa amin dito, kate, oh, yung hindi palayan. Tayo po naman sa palayan. Katutok at saka doon sa kamutihan natin. Lalaki ng gabi, aba.
Mura pa. Pa po sa kabilang side. Oh. Maganda pong tingnan ang malinis kaso kumbaga buwis lang talaga yung pera mo dito. Hmm, wala pa po dito naaani ay. Kundi ilang puno pa lang, one, two, three. Parang lilimang puno pa lang po yung niyog na naharbisan. Bala po, isasama ko po po kayo sa iba pa nating area ano po. Doon sa taniman din ng niyog, taniman po ng kalamansi. Ito po may mga ilang gabi ay may niyog din. Bale dyan po tayo sa kayo, punta po tayo sa isa pang area. Oh. Yan. Nanghiram po tayo ng kulong-kulong. Yung pong isang area na una natin binlag dito yun. Tapos ito po yung gitnaan, mamaya doon pa po sa kabila, ano po, kung nagits ninyo. Tayo nagsimula doon, tapos andito na ulit tayo sa pandalawang area. Na ito po yung maliliit lang yung sukat. Tapos doon pa po sa kabila. Oh. Yan. Malinis na po. Oh, ayan. Galain lang ho natin. Ito po na may niyog ang nakatanim. Coco Farm. Niyogin na rin pala, aray. Oh. Yun. May bunga na. May mga prutas din po dito sa gilid. Giyaba no. Oh. Loton! Ah, ay, si Loton, oh. Uy!
Yan, malinis na po ang lahat ng area po. Oh, nalibot ng patabasan. Hindi ko na lang po mai ano kung ilan lahat-lahat, pero napakarami po na nakapagtapas mula doon sa tabing ilog. Oh, lahat po ay pinalinisan ngayon. Oh. Every year po ay inaano, nililipusan. Oh. Lalaki ng niyog. Oh. Mga pananim. Yun pa oh. Ito po hindi kalawakan, no. Baka po ito yung mga ano lang, mga three thousand square meter. Oh. Maliit, makitid. Bali, R P, ibinahagi ko sa inyo para mas ma-update dun sa mga ibang area po natin na nalinis na. Oh. Ganyan po, pag uh, ano ng bukid. Kumbaga hindi na rin po tayo nakasama dito paglilinis, gawa ng madalas tayo sa biyahe. Oh. Hmm, nakalimutan na. Hmm. Dadalhin ho natin. Yan, may mga langka po dito. Saging.
Tayo po naman doon sa kabilang dulo pa. Oh yan, pa banda po diyan. Bale, ito na po yung isa pang area oh. Papasok po tayo dyan, hanap lang tayo ng park. Yan, ito pa rin po yung isang area. Bihirang-bihira po ito mapasama sa video. Update po uli oh. Ito po na may kalamansi at saka niyog. Oh. Tapos mga kalamansi po. Titipunin po natin ang mga pananim na niyog.
Ito po pala ay ano, dati po ay kulungan ng baka. Oho. Yan, kaya po pala ano, yung kung po kayo nagbabalak din mag-aalaga ng mga alagain po na ruminant. Ah, maganda rin po ang baka, upo. Gawa ho ng dati ho, eh, yung aking amay may alaga para mga fifteen, fifteen heads na baka. Ngayon ho, ah, nagsimula ay yung kalamansi ang itinanim. Napakabilis pong dumamo ng paligid sa kalamansi, yan. Napakabilis pong lumago. Ngayon ho, bumili ang aking ama ng baka. Parang three heads na parami hanggang fifteen heads. Oh. Ngayon po, magkatulong yung baka at kalamansi. Ah, napapa linis yung ilalim ng kalamansian, pero hindi naman kayang kainin ng baka yung kalamansi. Oh. Kumpara sa niyog yung tinanim agad, na kayang kainin ng baka yung ano po ng niyog ay yung ganito po. Ito kayang lagutin ng ano, baka. Pero ito yung kalamansi, kahit siya mabababa o bagong tanim, kumbaga hindi naman yung bagong tanim, basta stage na ganito na po siya eh. Yung halos hindi na makadiis yung baka dun sa puno para hindi po naman mapilpil. Yung pinakawalan na po ng baka. Ay noon ho, ito yung laging ganito kalinis nung may baka pa ito. Tapos na uuna lang sumibol ay yung kalamansi. Oh, yan. Dami ng bulaklak. Oh. Ito po yung kalamansi naman. Yung pong kabilang side kalamansi din yan. Dito pa yung hagdanan. No? Yan, pabor po yung ano, yung damo ay naaano na, nalinisan. Matagal siya makarecover. Hindi po naman matutuyot at siya yung naging cover dun sa ilalim. Siya nagiging mulch. Mulching. Ito po yung magkatapatan, no? Tawid lang ho tayo ng kalye. Sasakyan po natin. Galadgad. Galadgad number two. Yan, ito pa po yung isang area. Oh.
Bale, ito pong part na ito, pinapakita ko po sa inyo kumbaga kung paano mag uh, ano ng bukid po ba. Wala akong kinikita. At itong mga harvest po dito. Ano, pananim uli. Yung harvest po dito, siya rin yung ibinabayad sa palinis. Oh. Kumbaga hindi ko po naman sinabing ipagmalaki sa inyo na ito yung mga lupain namin. Kumbaga uh, makita na malinis po ba? At kung paano rin ito na ipalinis. Oh, yan. Yun sa mga harvest ng ano, ng mga bunga po ba niya. Oh, yan oh. Kulang po, hindi po sapat yung ibayad yung lahat ng ani dito. Dami pananim oh. Pag uh, medyo ano na ng biyahe natin oh. Mag-harvest tayo dito ng niyog. Daming bunga oh. Malinis na po ang mga area, ano po. Yan, ito po ay bali ano din. Pinagkukulungan ng baka. Noon. Kaya ho kung kayo nagbabalak mag ano, magbukid po, talagang dito po ay yung mapipira lang kung ganito lang yung mga tanim, ano po. Kikita tayo kung yung mga iba pang pananim yung may itanim po, oh, yung mabilis ipagbenta. Katulad ho nito sa kalamansi, talagang silbing pang-upalaan sa panlinis eh. Kanya-kanya lang po naman ang lugar, ano yung iba po, sabi milyon ang kinita sa kalamansi. Yung nakablog sa kanila, ay din po sa amin ay silbing pangpalinis lang. Oh. Oh, kumikita rin po naman, ay di yung mailusot din yung kaunting pang dagdag sa uh, pang araw-araw, tapos yung pampalinis. Oh, ayan, yan po ang episode na ito. Malinis na ang mga maliliit na area po. Lahat. Oho. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Bali dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito lang, ingat po palagi, happy lang. Bye.